Dagul! Tigilan niyo yan!
Carlo, may atraso sila sa amin, kaya huwag kang makialam.
Dagul, may usapan tayo. Kanya-kanya tayong teritoryo. Nasa lugar ko siya, kaya akin siya.
Mukhang kinakaya mo kami ah.
Oops! Baka naman iniisip mo pa kaming banggain. Agrabyado ka, Bok. O ano?
Magkikita pa rin tayo.
Benta?
Aray!
Sino niloko nyo?
Pare, araw ng obligasyon nyo kaya magbigay kayo sa amin.
Ano ba yan?
Sir, nakikiusap naman kami sa inyo ah. Magbibigay kami. Hayaan nyo naman makapagbuena mano kami.
Ano ba yan? Daldal kayo ng daldal. Magbigay na kayo! Magbigay na kayo! Ano, ano gulo to?
Ay, sir, yan o, pangatong koleksyon. Yan o, pinalo ko sa ulo, sakit-sakit.
Itong koleksyon? Sige, sige. Sakay!
Sasakay na
Ito ba? Sakay!
Sir, hindi na kami sasama.
Hindi na kami sasama.
Hindi ba nagrereklamo kayo?
Hindi na, sir.
Presidente! Sige! Sakay!
Aray, sabi ko nga. Eh, eh.
Kung ayaw mo magbigay ng tong, lumayas ka sa Quiapo. Doon ka sa bundok magtinda.
Ha? Tama na yan. Pagtatanda naman yan.
O ba't nandiyan ka?
Bakit? Hindi naman ah.
Naman, huling-huli ka na sa akto, patay mali siya ka pa. Alam mo kung sa club ka pumunta, magsasawa ka na, hindi ka pa kukulitiin.
Sandali lang, Luchi.
Ano?
Iba naman doon eh. Iba naman dito. Doon para kang panindang pinagpepiestahan. Dito tao kang pwedeng mahalin.
Pwede ba mahalin daw?
Ay! Itong mga batang tumog na kayo dito!
Huwag kang mag-alala. Makakasanayan
Alam niyo mga tol, yan si Lola. Malakas ang boss ko yan eh.
Aba, hindi ako pwedeng tanggihan ni Tomas. Alam mo, eh sa tuwing mga anak ang asawa niya, ako tinatawag nun. Kaya kayo, ha? Huwag niyo ako ipapahiya. Magsisipag kayo, ha?
Papa. Luchi yun ah.
Ah! Alan! Ah!
Alan!
Pag sinusumpong ka, ikaskas mo sa pader! Huwag akong pagtripan mo!
Alan, hindi ka talaga mapagtitiwalaan. Pati ba ba si Lucci tataluhin mo?
O bakit? Ano nangyayari dito, ha?
Eto si Alan eh. Gusto si Lucci.
Ay, ganon. Hoy! Ang tapang ng hiya mo, ano, ha? Ha? Hindi mo man ako nirespeto? Sige, lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! At huwag ka nagtitingin-tingin pa! Sige na! Walang hiya ka! Bastos!
Sana hindi mo na lang pinatulan yung mga yun. Naman yun, eh, lagi ako kinukulit. Siguro hindi ka nasasama kay Berting sa susunod na pagsundo sa akin, ano? Kasi unang punta mo pa lang, napaaway ka agad eh.
Okay lang yun. Talaga bang ganun doon?
Medyo, kasi parang mababang tingin sa amin ng mga customer doon. Isa pa nakainom na. Kapag hindi mo na pagbigyan, ayun, <laughs> umpisa na.
Anong umpisa? Tapos tayo ngayon.
Umalis na kayo.
Halika na.
Dali mo si Lucci.
Halika na, Dillinger tayo.
Ano ka? Hindi ka namin iiwan dito.
Basta umalis na kayo. Alis na!
Hoy! Kayo, kung gusto niyong gumawa ng pangalan, pipili kayo ng lugar at pipiliin ninyo kalsadang gusto niyong tapakan.
O ano? Di nagkukulay banig kayo ngayon. Di ba kanina ang tatapang nyo?
Ikaw, nakatikim ka na ba ng sampal ng dyaryo? Yung may palaman tubo!
Dillinger!
Miss, teka, huwag ka matakot. Hindi kami... Bakit? Ano nangyari?
Mama, pinagkakaisa ng mga kaibigan ko. Tulungan niyo naman sila.
Dagul! Tigilan niyo yan!
Carlo, may atraso sila sa amin. Kaya huwag kang makialam.
Dagul, may usapan tayo. Kanya-kanya tayong teritoryo. Nasa lugar ko siya, kaya akin siya.
Mukhang kinakaya mo kami ah.
Baka naman iniisip mo pa kaming banggain. Agrabyado ka, Bok. O ano?
Magkikita pa rin tayo.